So maraming maraming salamat po sa Team Goodvives dahil po mga katanod, nagpahatid po sila ng tulong. Ito may bigas po at mga grocery. Kaya mga katanod, samahan nyo kami ni KamemengGraceTv at ni Binastig dahil pupunta po kami kay Angelica. Go, go! Tara! Good morning! Yan! Hi! Woo! Angelica, happy happy birthday! Nandito na kami ni KamemengGraceTv. Pasalamatan natin si Sir Jericho FamTV. So, at syempre yung Team Goodvives. Dahil sila po yung nagbigay at naging sponsor nitong bigas, groceries. At may kasama pang cake na birthday ni Angelica. Team Goodvives, maraming maraming salamat sa inyo. Happy birthday, Angelica! Maraming salamat! Mga katanod, magandang araw po sa inyong lahat. Kasama ko si KamemengGraceTv at si Binastig.
Hello mga katanod, good morning.
May nagpadala po sa atin. So maraming maraming salamat po sa Team Goodvives dahil po mga katanod, nagpahatid po sila ng tulong. Ito may bigas po at mga grocery. Kaya mga katanod, standby tayo. Samahan nyo kami ni KamemengGraceTv at ni Binastig dahil pupunta po kami kay Angelica. Mga katanod, maraming salamat. Go, go! Tara! Good morning! Yan! Hi! Woo! Ano? <laughs> Yan mga katanod! Ito na, Angelica!
Uy.
<laughs> May si Lolo mo! Ah, si Lolo John.
Papangirit na naman na. Uya naman kaya da.
Yun, oh, may bigas na kaming dala. Kasama ko si KamemengGraceTv at si Binastig. So, ano? May regalo sa'yo at syempre, may dalang cake. May grocery.
Ay, ay, ay.
Uy, nahiya ka na na.
Wow.
So mga katanod, pasalamatan natin si Sir Jericho Garcia, FamTV. So, at syempre yung Team Goodvives. Dahil sila po yung nagbigay at nag-sponsor nitong bigas, groceries, at may kasama pang cake na birthday ni Angelica. Team Goodvives, maraming maraming salamat sa inyo at nakasama ko rin si KamemengGraceTv. Maibahagi natin ito yung mga blessings na binigay nyo kay Angelica. Happy birthday, Angelica!
So, yun, lagay na natin.
Angelica, happy happy birthday! Nandito na kami ni KamemengGraceTV ulit at Binastig. So, yun, Tay!
Pasalamat na din sa inyo lahat na nakatulong tulong sa
Oo. Dahil po nakarating yung mga tulong dito, galing pa sa ibang bansa, kay Sir Jericho, saka kay, syempre sa Team Goodvives. Maraming maraming salamat po talaga sa inyo. Sana patuloy po kayong magbigay at pagpatid ng tulong para po sa mga katulad dito ni Angelica. Tay, Nay, ano pong masasabi niyo po na may mga tumulong na at nagpadala?
Salamat.
Ayun. <laughs> Yun, yun. So, yun po na mga katanod. Maraming maraming salamat sa inyong pag-antabay sa amin ni KamemengGrace. Dahil birthday ngayon ni Angelica, nandito po ulit kami. Happy birthday, Angelica! Maraming salamat mga katanod!